At dahil nandito tayo ngayon sa Cebu, hindi natin pwedeng palampasin ang Pungko Pungko. At nandito tayo ngayon sa Pungko Pungko sa Puente. Kaya tara, try natin. So yan, meron tayong ano yan? Pork chop.
Baba mo. Pork chop.
Shanghai. Shanghai ba to? Mas gusto ko yung crab eh. Ito. Crab. May hotdog, sausage. Uy, sarap.
Wala ko
Oh my.
114.
Daming tao.
Sarang bulaklak kaya. Saan yung bulaklak? Ito. Bulaklak.
Sarap yan, men. Tikman nyo yan. Dito ako sa red. Ano?
Ito, masamahin na. Di ba, okay na to, okay na to. Masamahin na lang. Ano pa? Ito, ito. Ito na lang.
Yan. So, meron tayong sarap to. Parang crab. Lagay lang ako ng plastic.
Shanghai. Tatlong pork chop.
Parang crab. Para siyang may giniling, no? Giniling na crab. Ano? Tapos meron tayo Shanghai.
Walang pasok. Puso. Puso. 2, 4, anim.
Shanghai. And then, pork chops. Manipis na pork chop. Ayan, o. Meron din tayong chicharon bulaklak. Ayan, o.
Yan.
Hey! Tapos, syempre, puso. Hanging rice. <laughs> Yun, o. Ano. Naka-slice na to. Yun, o. Ah! Tapos, sausawan. Soft drinks.
Ninong Ry, baka naman.
Mountain Dew, Ninong Ry, oh. <laughs> Tapos to, suka. Suka. Ayun, oh, sarap po. Tignan muna natin yung pork chop. Lasang pork chop. So, first meal namin to. And, anong oras na? Mag-aalauna na. Ano siya? Parang crab meat tapos meron siyang gulay, no? May giniling na gulay. Hindi ko alam kung ano eh. Ano, no? Masarap yung crab, ah. Masarap yung crab. Kaya natin maraming sibuyas ayun, no?
Bulaklak.
Sarap. <clears throat> Tikman natin yung Shanghai nila. Ayun o.
Ginawa ko mo si Ninong Ry? Ha? Ito yan.
Hindi siya Shanghai, toge.
Oo nga, galing.
Sarap. Ano yung sausage? Ayun o. Sarap. Matamis-namis. Parang longganisa.
Oo nga, no?
Ito pa tayo. Puso.
Suman.
Sarap nito.
Taas Wednesday.
So, kada pungko, <laughs> kada tumpok ng pungko-pungko, iba-iba ata may-ari. Grupo-grupo sila. Kaya kada may papasok na customer, maingay kasi nagtatawag sila ng customer para doon kumain sa kanila. So, ikaw na bahalang pumili kung saan ka pepesto. Meron din sa taas. Thank you. Ano, sausage pa. Sausage. Sarap to eh. Manamis-namis siya. Parang siyang Vienna sausage pero lasang longganisang matamis. Ah, sarap. Ang sarap ng suka, oh. <laughs> Namutla na yung labi ko sa suka, oh. So, pwede ka rin umupo dito pag puno na yung mga table.
521.
Tapos, kuha ka na lang ng kuha habang kumakain ka, diba? Angas, oh. Diba? Tapos kada pwesto, feeling ko iba-iba yung may-ari. Meron dito, meron doon, meron doon. Kaya pag may pumapasok na tao, para silang nagtatawag ng pasahero, tatawag ng customer, oy, dito kayo kumain. Kaya umiingay eh, pag may bagong dating na customers. Pero great experience. Sarap. Pwede magtanong, bakit po pungko-pungko yung tawag?
Parang katulad ng ano, sir, parang punta ka dito, upo ka dito, sir, upo ka.
Ay, sige. Pangalan.
Parang upo-upo. Ganun.
Ah, so ang pungko-pungko is upo.
Upo-upo. Parang upo.
Upo, upo.
Umupo ka.
Ah, okay. Ah, sige. Thank you po, thank you.
Sige, sir. Sige, sir.
Sarap po, masarap.
Kaya tinatawag.
Nakaupo sila dito. Tapos kakain. Kaya pungko-pungko. Thank you po, thank you.
Thank you, sir.
Thank you.
Yan, labas na tayo. Tatawag sila pag may bagong customers. At syempre, after ng pungko-pungko, masarap mag-dessert ice cream. Miguelitos ice cream. Ito yung mga flavors nila. Ayan. Ayun, oh, dahil masarap ang ice cream sa Cebu. Nandito lang yung pungko-pungko. Dito sa side na to. And then, ito may katabi siya. Dessert station. Ayan. Ayan si Baldo.
Vanilla to chocolate.
Oh, taste test. Ang sarap. Ang sarap mo, Pia. Yan, ito syempre. Ito yung ating dessert. Rocky Road. Dessert sa Cebu. Ito, tikman natin. Soft serve ice cream. What is the light?
Sir, thank you guys. Rocky Road, sure.
Ang sarap ng ice cream sa Cebu.